You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon is manguha tayo ng mga ibon. Kami na dalawang ibon lang pala. Bali, may mga nakabili na ng mga ibon sa atin, mga nakausap natin na rumekta sa atin. So, pakikita ko sa inyo kung ano yung mga nabili na. So, nabili na si ano, si 2 7 no, 277 tapos si 275, 'yon. Tapos yung 276 nabili na rin. Tapos si 269 nabili na rin. So, sa mga ano, gusto mag-avail dyan, PM lang kayo bago magkaubusan. Dahil itong mga nandito, itong mga sample natin. Oh. Okay. So, para makita nyo lahat ng available, balikan nyo lang yung mga pang-out natin na sa YouTube natin. Nandun lahat ng mga available. Inisa-isa yung mga ring band. And then kapag ka meron kayo napili, kunin nyo yung ring band, then i-PM nyo sa akin sa Capistrano Loft para malaman natin kung available pa sila at kung magkano natin sila binebenta. Alright, kasi iba-iba yung mga presyo natin. Okay, so ito si 289. So, kapag sinabi niyo sa akin yung ano, yung ring band, doon ko palang nalalaman kung sino yung magulang kasi nga nasa list natin sila. Alright. So ito si 2 ano 289. Baka maubusan pa. Nag-start na ito mag ano, tag dito. Nag-start na ito maglugon. You know? So ito mga to is born ng ano, December, starting ano, nakapagpapisa tayo ng December 9. Yan. So, nangyari kasi, panlaro dapat natin ito ng One Loop Race 2024, pero napaaga tayo ng 1 week. So, 1 week tapos hindi dumating kagad yung ring band. Kasi ang plano ko sana, ano, tawag dito, ilaro nga sila. Yon. Pero napaaga tayo 1 week. So, next time, hindi na tayo magsalang na maaga. Okay. So, ito. Ito pa isa. Ganda na ito isa. Ay mapakita. Ito. Yan. Gaganda pa ng katawan, mga tol. Hinuli ko na yung dalawang ano eh, yung i-ship natin today. Ito naman si 271. Yan, magandang ibon din. So, ibig sabihin, mga magto 2 months old na tong mga to. Sa February 9 pa February 9 paangat. Yan. Pa to, kasi starting ng 20 No, December 9, start na mga napisa. So ito maganda. So itong si ano, si Kidlat, ayun may kasi may ano sa ano. Possible na ito yung, hindi ko sigurado ah. Pero possible na ito yung ano, anak ng 2 times 6 place natin, 300 miles tapos 361 miles. Nag 6 place siya, medyo ano lang talaga, tumama siya ng bahagya sa ano namin, no, sa bubong bago siya bumaba. Bumaba lang siya nung may dumating ng isa. So possible sana na pang ano siya, fourth or ano siya, third, pero tumambay siya. So kung gusto niyo makita yung ano na yon, balikan niyo lang yung final race 361 miles 2020, yeah, 2020. Ang tatay ay si Splash. Ang pinakamaganda doon sa Splash na yon, may tama siya. Hindi siya nakasakay ng 200 miles tsaka 250. So basically, nag-jump kagad siya ng 300 nag-jump kagad siya ng 300 miles. Dito may tama siya rito. Na-hook siya. Nadali siya. Tapos bumagsak doon sa may kalsada. Tapos tinawag ako ng kapitbahay. Sabi ng kapitbahay sa amin, no, ibon mo ba yon? Pinuntahan ko, binato ko <laughs> kagad ng tsinelas. Makikita niyo sa ano natin, sa vlog natin mga 2020. Yan. So ito magandang ibon din. Alright. Ganda oh. Kaya ito mga to, ang maganda rito is saktong isang taon sila pagkasinalang nito ng November. I mean, November to December yan. Saktong ano sila, 1 years old, bagay na bagay silang ready to breed talaga. Alright, so stock lang to pang breed. So hindi ako sigurado kung ito yung anak nila kasi kaya ko lang nasabi, naalala ko kasi may puti sa mata yun eh. Ito may puti yung kabila ng ganda. Oh. Blue check white flight yun. Nice splash yung ulo, pero naglabas sila ng blue bar. Kasi ang kapares niya, blue bar yata yung kapares niya. Yan. So tara, let's go at ipapakita ko na sa inyo muna. Ito si ano, yung nakuha sa atin. Shoutout kay J. Paul Chavez. Yun, taga Texas. Grabe, napaka-solid. Napapanood niya daw tayo. So umabot tayo ng Texas. Marami naman tayo kaburo ko dyan sa Texas. Ito, nayak-yak pa oh. Easy. Ah, yung magano. Ah. Yon. Ito muna. Nakuha ko ay si 276. Yan. Blue check. Wala siyang puti. Yan oh. Grabe, magandang ibon to. Magpakita sa camera. Ayaw magpakita sa camera. Yung isa mas bata. Ito hindi nanayak to eh. 276. Sibling ni 275. Ayaw magpaano. So, ang pinaka gusto ko lang dito is anak to ng first place natin sa Texas Dash.
Ayaw magano. <laughs> Easy. Mayayain. So, anak to ng Texas Dash natin. Ayan. Ayaw magano yan. <laughs> Nakikipagtalo ah. Ayan, ayan ah. Ayaw talaga. So, anak to ng Texas Dash natin, first place, final race, 2022. Money winner, pulling winner din siya. Tapos, ang maganda rito, yung kapares niya is first drop, 6 place, 8 seconds lang sa first place. So, ibig sabihin, 10 sila nun eh, na first drop, sabay-sabay silang dumating sa pagpasok lang nagkatalo. So, money winner din yung ano nito, yung nanay nito. Tapos, ang pinakamaganda sa nanay nito, kapatid siya ni 22. Ayan, history. Kapatid siya ni 22 na naglabas ng ano, ng mga money winner din. Tapos, yung tatay nito, ano siya, tag dito yung full sibling noon, nag ano naman, very consistent sa Blue Bucket 2022, pare silang cock. Grabe, napakalupit ng Magnesmate na yon. Ang pinakamaganda lang sa Magnesmate na yon kasi yung pinakalolo't lola nila, Magnesmate din, na nanalo sa ano, magkaibang karera. So, basically ito, tag dito yung nasa dugo na ito is puro mga ano, tag dito mga money winner. Kumbaga, hindi man tayo madalas na ano na nagpa-first, pero ang pinakamaganda ron is consistent na yung mga ibon natin. At sana magbigay ito ng karangalan sa makakuha. Yun, shoutout kay J. Paul ng Texas. Ayun, no? So papakita ko sa inyo mamaya yung nanay nito tsaka yung tatay nito. Ang tatay nito si 205 tsaka si 111 yung nanay niya. Plymouth, isa yun sa mga pinakamagandang ano, tawag dito, magandang history sa atin. Ito naman, mang iyak pa oh. Tsaka ang galing niya. Ang galing niya kumuha. Nakuha niya yung cock tapos hen. So ito naman, yung magulang na ito, yung cock, galing ano, galing Plymouth din, finisher doon ng 2022. Tapos, ang pinakamaganda ron na yung cock na yon is galing kay Bechi. Ang problema lang kay Bechi, ayaw niyang ano, tag dito, ayaw niyang ibigay yung ano, yung pedigree. But it's okay, basta nasa atin yung ano, yung tag dito, yung cock na yon. So susubukan natin. Alright. So ito yung naging anak, Bechi. Tapos ang pinaka maganda naman dito sa nanay. Yung nanay naman niya naglabas ng first place, money winner, auction winner din sa ano, sa club. Nag-speed ng 300 ano, 300 sa 300 miles, nag-text siya na final race ng ano yun eh, ng Final race ng ano yun, ang tag dito, I think nasa Texas yata ako noon, 2021 naman yun. Nag-text sa akin, ang sabi yung ibon ko daw nag-speed ng 1700 sa 300 miles. Grabe, napakabilis. Ring number 269 naman to, 269. Yan, sexy lady yung magulang na ito, yung hen. Yan. So, tingnan natin kung magbibigay ng karangalan to kay J. Paul ng Texas. Shoutout sa'yo kapatid. Maraming maraming salamat sa suporta, sa ano, tag dito, sa tiwala dito sa Kampo Capistrano. Alright, so ang pinakamaganda lang kasi yung mga inaalaga, yung mga nasa cage dito sa atin is mga ano na, may mga history na. Simula nung 2020, no, 2019 tayo nag-start, pero produce tayo ng 2020 hanggang 2024. Ito na tayo. Kumbaga, ito yung mga nagiging young bird nila sa atin. Alright, so may dalawang kapatid ulit to, pero ilalaro na natin yun. Ano, isa lang yung kapatid. So papakita ko sa iyo yung nanay nito kasi nandito, tapos yung nanay ng tatay no nandun sa kabila. So ito yung si ano, si Betsy muna. Yan. Kilala nyo naman si Betsy. Isa yun sa mga one of the legend dito sa US na nag-iibon. Yan. So ito, isa to sa mga ano ko eh, lodi ko. Yan. Kasi tignan niyo yung magulang. Ito, mukha siyang hen pero cock siya. Napakalinis na blue check. Yan, Betsy 2066 yung number ng tatay. Easy ka lang. Kasi hindi na natin hawakan mga ibon natin kaya ganito eh. Bihira tayo rito, no? Sobrang busy. So ito, yan. Ito yung tatay. Yan. So, magandang ibon to. Ito yung mga gusto kong mga ibon, yung mga mukhang babae. Mukhang babae gusto ko. Pero lalaki. Yan. Galing, lumipad ng ano yan, lumipad ng sa Plymouth, One Low Price. Ah, isa lang pala yung anak. Isa lang pala yung anak. Ito naman, isa sa mga, teka, baka tumae kasi. Iano natin. <laughs> Kasi mataba, oh, tatae yan. Tumae ka na kasi. Ito naman, 2013. Kaya ito naging sexy lady. Tingnan niyo naman yung mukha. <laughs> Di ba? Galing naman to sa ano, sa kumpare ko sa ano, sa Alabama. Ayan. Amin na hindi sa kanya mismo galing. Yung ano doon, yung one of the Ano tawag dito? Legend. Isa sa mga pinakamatandang fancier doon sa area nila. So kinip ko to dahil yung mata niya para sa akin. Teka lang, ayaw kasi magpahawak ng mga ibon natin. Ayan. Yung mata niya kasi kakaiba para sa akin. May pagka ano, tawag dito, may pagka hindi siya normal na makikita mo basta-basta sa mga ibon. Para siyang galaxy. Yun. Isa yun sa mga hinahanap ko, yung sabog yung mata. So ito tinawag ko siyang sexy lady kasi napaka-sexy niya. Yan. 2013 naman yun. So, kinip ko siya rito sa kampo natin dahil nga, ano, tawag dito, yun, doon na siya tumae. Dahil naglabas siya ng winner sa 300 miles. So, isa yun sa mga sign na kailangan i-keep mo sa kampo mo. So, ngayon, doon tayo sa kabila. Kunin naman natin yung ano, yung magulang ng ano. Ito sila, oh. Yung mga paubos na yan. Yan, kaya kung ako sa inyo, alam niyo na gagawin nyo. Pero yung off-color, di ko binebenta kasi ano, gagawin ko silang ano, yaya in the future. Kaya sabi ko nga eh, kailangan ko silang ano, paramihin dito. Yung mga ano, yellow. Yellow tsaka red. Okay, dito naman tayo bago tayo tuluyan magpaalam. Ayan. Kukunin ko lang ang magulang ng ating Texas Dash. Si ano, si 275. Come on, come on. Oh, nanunuka ka pa. Okay. Ito na si The Champ. <laughs> Yun, ito yung champion natin. Yan, ito naman si 205. First place. Yan. First place ng Texas Dash Cash versus ano, nasa 800 to 900 yata yun. Di ko masyadong tanda pero ano, nasa ganun ano, kadami. Ang pinakamaganda rito yung kapatid niya. Para sa akin, mas lodi ko yung kapatid na ito. Parehas naman silang ano, lodi. Tingnan niyo kamukha, kamukhang kamukha ng lolo niya. Yung ano, si pinaka ano, pinakalolo niya, tatay ni Kobe. So itong ibon na to kasi, ang history na ito, yung tatay na ito, ano, anak, <laughs> tangina. Ayan ang sasabi ko eh. Balik ko muna, swerte yan. Tag dito. Teka, baka kasi madumihan yung blue bar natin. Ayan, ganyan muna. So, ang tatay nun, anak ni Kobe, 22. Tapos, kilala nyo naman si Kobe natin, money winner siya ng CBOLR One Loft Race. Third, ano siya doon, third overall. Tapos yung pinakatatay niya, yung anak ni, ano, anak ni ni Kobe is nag 11 or 10 overall siya doon, money winner din. Yan, medyo yung final race nun is ano, meron nagkaroon ng parang something para sa akin, nagkaroon ng issue para sa akin. Pero ganun talaga, is karera is karera. Kasi first place nun, grabe. Ang hirap paniwalaan. Alas 2 na madaling araw may nag-clock. So, syempre, di natin masabi, malay mo, malapit na yon. Ba, tama na yung issue na yon. Ba, yun na nga, eto yung ano, yung nanay. Come on, come on. May dalawa ulit silang anak. Ang maganda rito sa dalawang anak nila is mailalaro natin sa ano, mailalaro natin sa One Low Price. Alright. Ito si Anina. Isa sa mga ano, parang apat o limang beses nanalo sa pooling. Yan. Full sibling naman to ni 22 natin. Maharlika, kung tawagin ko. Ito yung mga Maharlika natin. Yan. Yung isa naman, may halo na siyang Maharlika na may dugong bughaw. You know? Okay, so yun na nga mga kaburo ko to. Bali, dito ko na muna tatapusin yung video natin. Ano muna, sa mga gusto mag-avail sa atin dyan, pili lang kayo doon ng mga ring ban sa late, yung nakarang upload natin. Ayan. Sarado ko muna to. Bago magkaubusan, yung mga binebenta ko, yun na yun. Kumbaga, yung mga susunod na young bird kasi, mga panlaro na natin yan. So, matatagalan na naman tayo bago mag-out. So, kung ako sa inyo, minsan lang tayo maglabas ng mga ano natin, nagkaroon lang talaga ng problema dahil nga napasukan natin sila ng 2023 ring ban. So, no choice ako. Kailangan i-out natin kasi nga gusto ko rito is mga natitira lang is mga pang breeder. Ay, breeder! <laughs> Mga breeder lang. So, siguro soon magbe-breed tayo ng pang stock kasi ayoko, ang ginagawa ko kasi sa mga ano ko, sa mga ibon ko, ayoko silang parang ano, tawag dito, babad sa breeder, <laughs> sa breeding, ayoko silang ano, binababad sa breeding. So, nagka-cut talaga ako pagdating ng, pag nakuha ko na yung team ko, pinapahinga ko na sila, automatic sineseparate ko na sila. Pero yung mga nandun sa labas, yun ang mga i-only breeding natin, mga paparamihin natin, mga color, dahil ano, gusto kong magkaroon ulit ng pangyaya kasi naubos lahat ng mga pangyaya natin. Yung mga nandito is puro ano na to, puro one of the best na para sa akin. Tulad dito, Dugong Bughaw Maharlika. Ito rin, Dugong Bughaw Maharlika. Ito yung magulang na nag-first sa atin. Naglabas sila ng ano ngayon, oh, dalawang blue bar. Dalawang blue bar yung ano nila, yung young bird nila. Yan. Pakita ko sa inyo. So, ito yung pinaka nag-produce ng first place natin. Yan, ayun oh. Naglabas sila dalawang blue bar. So, automatic mapupunta yan sa ano, sa One Loft Race. Yan. Tapos ito naman, si ano natin, si Pangalan nito, si 07 Sablon. Yan. So, meron dyan. Isa pa lang yata yung nakukuha kay ano, kay 07 Sablon. Meron tayong dalawang young bird nila. So, ano, tawag dito pili na kayo doon. Ayoko sabihin yung bloodline, gusto ko ano eh, kayong kikilatis, <laughs> di ba? Kumbaga sa video lang, paminsan nakikilatis yun na yan. Alright. So, pero tip natin, kapag nakita nyo medyo malaki, yun na yun. <laughs> So, nakuha na yun si, tawag dito, nakuha na yung ano, yung isang ano natin, tawag dito, 07 Sablon. Okay, so yun na nga mga kabro ko to. Bali, dito ko na muna tatapusin at asikasuhin ko muna yung ano nila, yung box nila. And then, magpapadala tayo. So, good luck at maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. At syempre, ay bago nga pala tayo magpaalam, papakita ko muna sa inyo. Update natin sa ginagawa natin. Ito, nakaabang pa rin. Yan, abang pa rin to eh. Hindi ko pa nasisimulan. Pag nagkaroon tayo ng sobrang budget, titirahin ko yan. Ano yan, for the safety sa mga ano natin, stock loop. Stock bird pala, stock loop. So ito kinakalas ko na to. Yan, kakalasin ko to kasi yung trapdoor is ibababa ko. Ibababa ko siya para pag meron tayong first drop, kailangan mapapasok agad natin yung mga first drop. So ito ngayon, ito na yung first ano pa lang natin, paint. Dodoble natin na para puting-puti. Okay. Kasi tinaray ko yung spray. Yung spray hindi pala ganun kaganda. Maganda siguro yung kung veterano ka na, pero ano pa lang tayo eh. Tawag dito nagtatry, sumusubok pa lang tayo sa spray. So, ayun na nga, ayan ang nakayanan ng spray ko. Ayan, oh. Pero ang pinaka-tinarget ko yung mga patungan. But yun na nga, kinalas ko yan, nilabas ko yan, tapos nilinis ko, so binalik ko lang. So, pipinturahan natin yan. Meron tayo rito yung dalawa, hindi ito mga puno, mga gamit na rin. Yan, ito marami. Meron pa tayo tatlong ganyan na puro gamit na rin. Gagamitin natin dito yan. So, plano, bubuksan natin to pag ganun. Tapos, kukunin natin yung ano. So, sagad na natin to para minsan lang tayo mag-upload sa YouTube natin. Okay, so, plano natin, tanggalin ko tong aviary kasi. Yan, tatanggalin ko tong aviary. Mapapalitan siya ng ano, ng landing board. Tapos ito, yan, ang luwag kasi, tingnan nyo, makikita nyo, diba, luwag. So, at least, kukuha pa tayo ng mga at least 4 feet pag ganun. Tapos, iabante natin hanggang dito. Yan, malawak yan. Tapos, pagdating dito, yung naipapasok natin yung ano, yung trailer natin doon kasi pintuan din yung palabas. So, dyan natin ilalagay yung trailer. Tutulak lang natin mga ibon. Tapos, ano, hindi na natin kailangan hawakan. Kumbaga, push lang natin. Yun yung target ko magawa. So, yun na nga mga kabro ko to. Bali, Hanggang dito na lang muna yung video natin at maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Magpapakabisi lang tayo, grabe. Ang dami natin ginagawa. Yan, ay yung magiging ano natin, matatanggal na yan. And then soon, makikita niyo yan. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G. Bili-bili na. Peace out.